Ay, magandang hapon mga kabilabid. Ito yung mga W M U natin sa Mangagoy Community Church of Southern Baptist. O, nanaygon sila mga kabilabid at sila ang magbigay. <laughs> Chris, uh, ano ito, late Christmas caroling mga kabilabid. Sila yung magbigay ng pinaskuhan. Oh, pero pinili nila yung mga mahirap. Sila ang aawit, sila rin ang magbigay ng pinaskuhan. Okay. W M U. Sila yung mga ruling, sila rin magbigay mga kabilabid. Hmm. Nandito kami sa lugar ni. Hanap tayo, anong lugar to? Unsay lugar ni diri gani?
Purok twelve.
Ha?
Purok twelve.
Purok twelve sa unsa nga lugar?
Tabon.
Ah, Tabon. Mao din ni Purok dose sa Tabon. Ah, tubi, Tabon ba di ay pa di ni, no? So Tabon. Tabon pa pala ito mga kabilabi dito.
So,
So nanaygon nga sila mohatag. <laughs> Mo rin nanaygon nga sila mohatag.
oh.
Oh, nanaygon sila, sila yung pero pilion nila ng kuan, <laughs> tanaw nila lisod kaayong balay. Okay. Purok dose ng Tabon. Dako yung Tabon no, abot di diri.
Tama sa tulay.
Ito, man utlanan ang tulay pa dito unsa na na?
Di na matabok sa tulay.
Lagi San Jose na na siya.
San Jose.
Ah, Bislig gihapon. Pero mo na last nga barangay sa Bislig, Agusan na didto. Mo din utlanan ng tulay no. Diri Tabon pa di ni no, Purok dose. Dako yung Tabon di ay. Di ba ang pick up Tabon pa na? Dako lagi yung Tabon. Laki pala itong barangay Tabon mga kabilabid. Ito yung last na tawag niyan, Purok Purok twelve ng Tabon dito.
Tapos,
Pico, oo, ito.
Mm. Ito yung service namin mga kabilabid, oh. Saka yung kasamahan ay nag-caroling sila. Sila yung magbigay mga kabilabid, oh. Sila rin magbigay. Okay, maraming salamat at bye-bye na I love you sa inyong lahat.